Katanungan pa rin ng marami kung ano kaya ang pinakapunot dulo bakit naghiwalay ang KathNiel. Dahil sa kanilang statement, hindi naman nila sinabi kung ano talaga ang dahilan. Pero sa nakikita ko, he tried to get her back and fix their relationship nga, but wala na talaga. Ngunit palaisipan sa lahat kung ano ba ang pinag-ugatan ng kanilang breakup. Ngunit sabi nga ni Kathryn Bernardo, nag-umpisa sila na may respeto, nagtapos din sila na may respeto. Ngunit may kumakalat na picture na sila Andrea Brillantes to at Daniel Padilla sa elevator. Ngunit walang patunay dahil nakatalikod ang dalawa. Napakagaling lang dahil last month nung pumutok ang issue ay magkasama pa ang dalawa na parang okay na okay. Dahil inalikan pa nga ni Daniel ang kamay ni Kathryn. At enjoy na enjoy pa silang nakikita na sumasayaw. Ngunit sa kabila ng kasiyahan na yon ay wala na palang KathNiel noon.